Shoutout nga pala kay Florencio at sa bago mong album. Good luck, naka 1 million views ka na, Florencio. Narito tayo ngayon sa aking kinalalagyan, sa aking kinatatayuan. Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, naghihintay na lang kami ng birds na sasakyan pabalik ng Caticlan. Napakaganda ng sikat ng araw ngayon. Ayan, yung mga taong masisipag na lumalaban ng parehas. Shoutout sa inyong lahat. Ito yung aking unit. Sa mga nagbabash ng vlog ko, pagpasensyahan nyo na ako dahil baguhan lang ako. Sa totoo lang, nagtsatsaga lang ako sa kaka-edit. Cellphone lang ang gamit ko. Pero okay lang. Diyan naman talaga nagsisimula ang lahat. Ang importante, masaya ako sa ginagawa ko. Pag may nagbe-view, kahit one view lang, masaya na ako. At least may view. Hindi ko naman hinahangad kaagad na sumikat. Ang importante lang sa akin ngayon ay masaya ako sa ginagawa ko. Kaya sa mga nababaduyan sa vlog ko, pasensya na kayo. At sa mga natutuwa naman, maraming maraming salamat sa inyo. Na-appreciate nyo yung ginagawa ko. Hayaan nyo, malay nyo, katagalan eh, gumaling na tayo sa pag-e-edit. At least original video yung mga ina-upload ko. Shoutout sa inyong lahat, sa mga nagsusubscribe sa akin at sa mga nagbabash sa akin. Shoutout din sa inyo. Okay lang yan. Tanggap ko naman. Dahil hindi pa ako ganun kagaling na vlogger. Darating din yung time na gagaling din ako.
Upload lang ng upload hanggat may load. Ang nakakatuwa lang naman talaga dito, eh, nagtatrabaho na ako, nagbablog pa ako.
Nice.
Truck ko ito. Nakakatuwa lang, eh, napagsasabay ko yung trabaho sa pagbablog. Sinatyaga ko lang. Kasi natutuwa lang talaga ako pag merong nag-review sa mga ina-upload ko. Diyan naman talaga nag-umpisa ang lahat eh. Sa wala eh. Malay nyo. Malay natin lahat. Hindi natin masasabi ang panahon. Bigla na lang tayo aangat. Tingnan mo nga sila oh. Kung gaano sila kasisipag oh. Sila nga hindi sumusuko sa hamon ng buhay. Dapat tayo rin. Manatili lang tayong positibo sa bawat ginagawa natin. Makakamit din natin yung rurok ng tagumpay. Habang tayo nabubuhay, wag lang tayong susuko. Kaya sa mga nag-subscribe sa akin, mga nanonood, maraming maraming salamat sa inyo. Sa mga nagbabash, maraming maraming salamat din. Yun lang. Thank you.
You can do it!